Kahit umiyak ka ng dugo, hindi ka makakautang sa bangko kung wala kang collateral at kung wala kang coaching ibibigay doon. So kailangan mag-focus tayo sa value natin sa product at paano yun makatawid sa market. Hello, what's up? Welcome, welcome sa ating Daily Vitamin. Kung isa kang entrepreneur na nagsisimula pa lang o nagsisimula na pero wala ka pang 10 employees pataas, para sa itong channel na to. Dahil sama-sama tayong matututong magpalaki ng mga negosyo natin. Yan ang mga pag-aaralan natin dito. Alright. Dito sa Daily Vitamin, umattend nga tayo nung ASEAN Business Summit nung nakaraan at marami tayong natutunan 3 araw na yun dahil lahat ng malulupit na negosyante sa Southeast Asia nagsama-sama, nag-usap-usap kung paano matutulungan ng mga small, medium enterprises and micro enterprises. At kabilang nga tayo doon dahil 99.6% ng mga negosyo sa Pilipinas ay pinagkakalooban niyang mga yan, MSMEs kung tawagin. At yung mga large corporation, pinag-uusapan nila yung tungkol sa inclusive growth, kung paano nila matutulungan yung mga maliliit na tulad natin. Pero pumunta tayo doon hindi para manghingi ng tulong. Pumunta tayo doon para malaman kung paano tayo makakatulong sa plano nila at sa ekonomiya. Kasi napaka-importanteng parte natin yan. Tayo yung backbone ng economy. Kaya kailangan natin lumaki. Ang pinupuntos nila, huwag tayong manatiling maliit. Kailangan maging malaki tayo. Alright, so ngayong episode number 53 ng Daily Vitamin, pag-uusapan natin yung sinabi ni President Rodrigo Duterte noong araw na yun. Day 3, day 2 na yata siya dumating. Day 2. Ay, day 1, mabait sa yun. Nagsabi siya. Okay, ang puntos lang naman yan, nung araw na yun, ang usap-usapan, ang pinag-uusap-usapan ng mga entrepreneur ay yung sinabi ni Duterte na dadagdagan niya na ang budget para ma-empower yung mga small businesses. So maraming nagpalakpakan, maraming natuwa, maski sa mga news, tuwan-tuwa sa mga issue na yun. Hindi yun ang puntos natin. Ang puntos natin dito sa Daily Vitamin, na hindi naman talaga pera ang problema. Ang problema ay yung utak nating mga entrepreneur. Kung isa kang entrepreneur na ang problema mo bago mo simulan yung negosyo mo ay pera, wala kang pera, wala kang kapital, well, wala kang kwentang entrepreneur. Dahil ang totoong entrepreneur can build something out of nothing. Kung wala kang pera, gagawa ka ng paraan dahil walang taong wala. Yan ang pinaniniwalaan ko, walang taong wala. Lahat ng kailangan mo nasa iyo na. At kung di ka marunong gumamit ng bagay na nasa iyo, hindi ka deserving na bigyan pa ng another set ng resources. Kasi nga, kung ano nga meron ka, linulustay mo lang, wala kang ginagawang maganda doon. Bibigyan ka pa kaya? Hindi na, syempre, bahala ka na sa buhay mo. Kaya tayong mga entrepreneur, tanggalin natin sa equation yung pera. Kasi kahit umiyak ka ng dugo, hindi ka makakautang sa bangko kung wala kang collateral at kung wala kang coaching ibibigay doon.
So, kailangan mag-focus tayo sa value natin sa product at paano yun makatawid sa market na dapat matulungan nun o mabigyan ng serbisyo nung product mo o nung value mo. Doon na tayong focus. Yung pera, wag mo muna isipin yan. Ang problema kasi madalas ngayon eh, no? Kasi tinuturo sa school, pag gumawa ka ng business plan, kailangan mo ng kapital. At nagpo-focus tayo masyado dun sa mga wala. Anong kailangan mo? Anong kailangan mo? Anong kailangan mo? Yan ang training natin. Mag-focus na, baguhin natin yan. Mag-focus tayo kung anong meron tayo. Dun tayo mag-work pa forward. Hindi yung mag-isip kagad tayo, anong mga wala, anong mga kailangan natin, kailangan natin ito, kailangan, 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 ang daming kailangan. Wala ka nang nagawa. Kasi doon ka nakafocus sa wala. Mag-focus ka kung anong meron ka. Yun ang tunay na entrepreneur. Kaya dito sa Daily Vitamin, lahat ng ginagawa natin dito, kung pera lang ang dahilan, kung para hindi mo magawa yung life works mo, hindi ang problema. Tanggalin mo yan, magsimula ka na. Yun lang, ganun lang kasimple. Ha? Kasi na-train tayo na, wala ko na ito, kailangan meron muna tayo niyan. Kailangan natin nun, kailangan natin nun, bili muna tayo niyan. Wala tayong pera, hindi natin magagawa. Pera, pera, pera. Hindi problema pera. Kung lalo na kung nagsisimula ka, yan ang unang training. Kapag nakapagsimula ka ng walang pera, you deserve yung pera. Okay? If you are nothing without that money, well, you don't deserve that money. Sabihin, kung wala kang kwentas, kung wala kang investment money, well, hindi mo deserve yung investment money. Sasayangin lang ng mga tao yung perang ipagkakaloob sa'yo. Kasi pera ng taong bayan yun, no? Bawal ibigay yun sa kung sino-sino, lulustayin lang. Although lagi yun ang practice na nagagawa. Kaya tayo dito sa ekonomiya natin, wala rin naman magbibigay sa'yo ng kapital sa ideas mo eh. So, why not simulan mo na kagad? Okay? Ako dati, lahat ng ideas ko, pinitch ko yan sa mga mayayaman, sa mga venture capitalist, sa mga investor. Okay? Hindi sila makapaniwalang magagawa yun. At wala rin naman silang perang binigay sa akin. Kasi nga, sa akala nila, baliw ako, gago ako, hindi ko magagawa yung mga bagay na yun. Pero ang totoo, hindi lang sila ganong kariski para ibig pahiram yung pera sa akin, invest yung pera sa akin, dahil alam nila mawawala lang din. Hindi ako deserve sa mata nila. Kaya sabi ko, ba't pa ako magmamakaawa humingi ng pera sa inyo mga investor kayo, mga bangko kayo? Magpo-focus na lang ako sa value at market ko. At eventually, sila na mismo ang lumalapit sa akin. Ganon tayo mga entrepreneur dapat. Tanggalin muna yung problema sa pera, mag-focus tayo sa cash flow. Ang ibig sabihin, mag-focus tayo na pumapasok yung pera sa negosyo natin, umiikot, paglabas, bumabalik ng mas marami, cash flow. Kasi pag napalaki natin yung cash flow na yan, pati yung mga bangko, yung mga investor, yung mga angel investors na yan, sila mismo magpo-pour out ng pera sa'yo. Sila magmamakaawa para gamitin mo yung pera nila, para kumita sila dahil sa'yo. Yon ang goal natin. Hindi yung ang status kagad natin, in needy person. Kailangan ko ng pera, kailangan ko ng kapital.
Walang kwentang entrepreneur yun. Kung may kwenta ka talaga, didiskarte ka kung anong meron ka, kung nasa saan ka, doon ka magsisimula. Hindi yung kung ano-anong hinahanap mo. Sa iba effective yun. Pero sa karamihan ng Filipino entrepreneur, hindi effective yun. Pwede kang manghiram ng kumuha ng kapital, pumunta ka sa Amerika, mag-pitch ka doon ng ideas mo, wala pang isang buwan may kapital ka na. Pero sa realidad, dito sa mga entrepreneurs dito sa Pilipinas, tayong mga micro-entrepreneurs, hindi yun possible sa atin. Kaya magpo-focus tayo kung anong posible. Ayos ba yun? Tulong-tulong tayo syempre. Kaya sa presidente, kung dadagdagan niya yung budget para sa mga entrepreneurs, very good. Walang problema. Pero kahit gaano karaming pera makuha ng mga entrepreneur, isang entrepreneur, kung hindi ka marunong sa cash flow, kung wala ka talagang kwentang entrepreneur, masasayang mo lang din yung perang yun. At yung perang yun, pera ng taong bayan yun. Kaya hindi dapat linulusta yun. Kaya ang tunay na dapat solusyonan ay yung training sa utak na kahit wala kang kapital, pera, eh mag-e-execute yung idea mo. Yun ang basihan. Yun ang diferensya ng, yun ang fine line between great entrepreneurs and a stupid entrepreneur. Kaya tayo, great entrepreneur tayo, kaya dun tayong po-focus. Kahit wala tayo, didiskarte tayo kung paano natin ma-execute yung idea, yung mission, yung life works, yung negosyo na dapat i-provide natin sa market. Doon tayo magpo-focus. Ayos ba yun? Thank you very much sa pagsama ngayong araw na to sa episode, sa vlog number 53 natin. Ha? Ang dami na haba na ng ano natin, vlog natin, pero hindi tayo titigil dahil marami pa tayong i-share na learning para sa mga kapwa nating micro-entrepreneur na napulot natin mismo doon sa ASEAN Business Summit. Thank you very much. Muli, magdasal-dasal ang tagumpay galing kay Lord Jan. At kung tamad ka, hindi naman bibigay sa'yo ni Lord Jan. Magtrabaho tayo ng malupit para bukas yung susunod na henerasyon magpasalamat sa atin. Thank you very much. Have a great day. Bye-bye. I love you. Pray always. Bye!